Meron ka bang gustong sabihin, ngunit wala kang mapagsabihan? Isulat ang iyong nararamdaman upang ang pakiramdam ay maginhawaan. I am your Queen of the Voice, Sweet Nicole, ang iyong karamay na makikinig sa kwento mo.
Dear Queen of the Voice, Sweet Nicole, isang kaluguran po sa akin if given a chance na mabasa niyo po on air ang aking sulat tungkol sa suliranin sa pag-ibig na aking nararanasan ngayon. Ako po ay tubong Batangas at kasalukuyang nag-work sa isang BPO company. Tawagin niyo na lamang po ako na Debbie. Ito po ang story ng aking problema. Nasa elementary level pa lang ako, ay na-meet ko na ang guy na ito. Di man kami magkaklase noon, kilala naman siya sa buong eskwelahan dahil sa angkin niyang talino. Pero deadma lang po siya sa akin noon dahil nakatuon din po ako sa aking pag-aaral. Grade 6 nang kami ay maging magkaklase. Dahil sa cute daw po ako noon, isa rin sa nangunguna sa klase at consistent na most neat awardee. Laking gulat ko nang nakikipagkaibigan na siya. Hanggang sa lumaon, nagsabi na siya na crush na raw niya ako at nais niya ako ligawan. Medyo natulala po ako. Pero dahil sa pag-aaral ang focus ko noon at para sa akin ay napakabata pa namin, para sa mga love-love na ganon, I turned him down. Napansin ko na naging malungkot siya at iniwasan niya na ako hanggang sa makagraduate kami sa elementarya. Nang ako ay nasa high school level na, ako'y pinag-aral sa isang private school sa Batangas. Dahil sa family problem, kasama ang aking mga magulang at mga kapatid, kami ay lumipat at nanirahan sa bayan ng Cavite. Dahil dito, ako ay na-transfer sa isang pampublikong paaralan sa Cavite as second year high school student. Dahil mataas naman ang nakuha kong marka nung ako ay first year high school, ako ay nailagay sa highest section. Dahil ako ay transferee, kinailangan ipakilala ng guro ang aking mga kaklase at kailangan ko rin magpakilala sa harapan. Habang ako ay nagsasalita sa harapan, may isang lalaki ang pumasok sa room at nagsabi na, "Sorry ma'am, I'm late." Ako ay napahinto sa pagsasalita. Nakaramdam ako ng kaba, hindi ko alam kung bakit, nang makita ko siya. At siya nga ay ipinakilala sa akin ng aming guro. Medyo natulala ako, Sweet Nicole, kasi siya yung lalaki na kaklase ko ng grade 6. At lalo akong kinabahan nang sinabi niya na, "Nice meeting you again, Debbie. Small world, di ba?" Napalunok ako nang sinabi niya yun. Pero I just ignored him at ako ay nagpatuloy sa pagpapakilala.
Lumipas ang mga araw at madalas kong napapansin at nakikita na lagi siya nakatingin sa akin. Pero syempre, I just ignored it. Akala ko wala na eh, as in forgot niya na yung elementary days. Subalit nang kami ay nasa third year high school na, isa sa kaibigan niya ang nag-abot sa akin ng isang sulat at nagsabi na pinabibigay daw ni Andrew. By the way, Sweet Nicole, yun nga pala ang name niya. Hindi ko muna binasa ang sulat at aking inipit sa book na aking dala. Nang ako ay makauwi na sa bahay, binasa ko ang sulat na galing kay Andrew. Natatawa ako na parang kinikilig sa mga compliments niya. Pero sa bandang huli ng sulat niya, kanyang sinabi na this time daw, whether I like it or not, liligawan niya ako ulit. At totoo nga ang kanyang sinabi. Madalas may flowers at chocolates akong tinatanggap at sinasabayan sa pag-uwi. Pero isang araw, dahil sa pag-aaral nga muna ang focus ko, kinausap ko siya ng maayos at sinabi ko na friendship lang ang kaya kong ibigay sa kanya at wala pa sa isip ko ang pakikipagrelasyon. Pero sa totoo lang, hindi siya ang crush ko, Sweet Nicole. At muli kong nakita ang kanyang panlulumo at kalungkutan. At muling nangyari ang nakaraan hanggang matapos kami ng high school, hindi na niya ako pinapansin at madalas iniiwasan. Hindi ko na rin pinansin at nais kong talaga ay makatapos ng pag-aaral. Nang makapagtapos ako ng high school, ako ay pinalad na makapasa sa isang unibersidad at kumuha ng kursong BS Business Administration. As usual, first day ng class, may self-introduction thing. This time, ako naman ang na-late sa klase at nakayuko akong patungo sa likuran. When somebody greeted me in a loud voice saying, "Good morning, Debbie! Welcome to our class." Agad kong nilingon kung sino yon. My gosh, si Andrew again. Dahil puno na ang ibang klase, hindi ko na magawang magpalipat. Kaya deadma na lang. Pero this time, may mas naging mabait si Andrew sa lahat at syempre sa akin. Actually, mas naging makisig at mas naging gwapo siya ngayon. One time, nang nasa kantin kaming lahat at kumakain, siya ay bumulong at nagwika ng pabiro. "Don't worry, I still remembered what you said. I will be a friend to you this time." True enough, naging magkaibigan kami and even best of friends ng college days. Pero as months before we graduated, parang napofall na ako sa kanya. Nakakaramdam ako ng jealousy pag sinasabi na may crush siya. But I just kept it to myself and managed to get hold of myself. Sweet Nicole, we both graduated with flying colors. Lumipas ang 4 na taon hanggang sa 2018, ako ay natanggap sa isang BPO company as one of the lead trainers. Last December 2019, Christmas party noon. Kasabay ang presentation ng bawat department at introduction ng newly hired employees, nag-i-enjoy ako sa panonood sa isang presentation. Subalit may isang lalaki roon na medyo pumukaw ng aking atensyon at nakaramdam ako ng kaba at parang biglang bumilis ang tibok ng aking puso habang kasama siyang nagpe-perform sa harap.
Pagkatapos noon, agad ipinakilala ang bawat isa. Muntik na akong malaglag sa aking kinauupuan nang ipinakilala na ang gwapong guy na ito, na matikas at parang isang modelo ang dating. Si Andrew pala. Namangha ako kasi sa totoo lang ang laki ng pinagbago niya physically. Siyempre, girly thing, hindi ko siya nilapitan. At alam ko hindi rin ako mapapansin dahil nasa 300 kami ng gabing yon. Pero palabas na ako ng venue nang may pumigil sa kamay ko. Siyempre dahil magkaibigan kami ng college, umoo ako. Since then, naging close kami uli. Pero Sweet Nicole, lumilipas ang araw, ang linggo. Nararamdaman ko na po-fall uli ako sa kanya dahil this time, super gentleman niya at napakabait. Alam ko sa sarili ko na develop na ako sa kanya kahit nung college days pa. Last March, bago mag-lockdown, nagsabi siya sa akin na nai-enjoy niya yung friendship namin, masaya raw siya at naging magkaibigan kami. Pero last week ng August, habang lunchtime, ako ay biglang nalungkot at parang nanghina. Kinausap niya ako na tulungan ko siya sa isang co-employee namin na friend ko pa na nais niyang ligawan. Sweet Nicole, para akong binuhusan ng malamig na tubig when he said it. Parang kinurot ang puso ko. Until now, though naka-flexi sked kami, nasasaktan ako pag dinadala ko yung flowers at gift niya sa friend ko. Nasasaktan ako ng labis. Gusto kong sabihin sa kanya na mahal ko na siya pero hindi ko magawa. Natatakot ako na baka ako naman ang i-turn down niya. Natatakot ako na baka masira ang good friendship namin. Naguguluhan ako. Dapat ko na bang sabihin kay Andrew ang nararamdaman ko? Paano kung i-turn down niya ako? At paano kung siya pala ang destiny ko? Imagine simula elementary at ngayon sa work kami pa rin ang magkasama. Destiny na nga ba o nagkataon lang? Nasasaktan na akong maging tulay. Ano ang dapat kong gawin, please? Ang lubos na nasasaktan, Debbie of Cavite.
Problema ka ba sa pamilya, trabaho, love life o anuman ang iyong nais? Hayaan mong tulungan ka namin sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyo ng makabuluhang payo. Send your letters to queenofthevoice.bghradio@gmail.com or send it to Queen of the Voice FB page. Hintayin namin ang sulat mo.